Eh tropa, Scooter Kid ulit. Tara, mag-custom paint tayo. Nakita mo tong helmet na to? Lumang helmet yan ng tropa natin. So sabi ko sa kanya, tara paglaruan natin yung helmet mo. Gagamit tayo ng Posca marker at syempre, Samurai Paint. Gagamit din tayo ng Chameleon Powder galing sa Wonder Use. Tara tropa, samahan nyo ako. Let's go! At eto yung helmet ng tropa natin. Apakasimple oh. Plain black. Walang design, walang arte. Tara tropa, dumihan natin to. Nilinis natin, sinabon, nagliha tayo ng kaunti, wet sanding number 800, tapos nilagyan ng masking yung mga rubber, tinanggal natin yung visor. Kaya ngayon, good to go, bubugahan natin to ng primer. Ginamitan natin yan, Surfacer UCH210. Siyempre, pinatuyo natin mabuti yung primer natin. Nagliha tayo ng bahagya dahil may kaunting gaspang. Kaya ngayon, binubugahan ko na yan ng black mga tropa. Black ang inuna ko dahil lalagyan ko yan ng chameleon. So ang gamit kong black, 30109. At meron ako dito mga tropa, Chameleon Super Hyper Sheep galing sa Wonder Use. Ang code ng gagamitin natin, SPRCH04. 7 colors to mga tropa. Powder lang to. Inihalo ko lang sa Clear 1128 na Samurai Paint. Na sa ganon, magamit ko dito sa spray gun ko. Ngayon ibubuga natin. Tignan nyo mga tropa, yung kulay na lalabas dito, 7 colors yan. At syempre, pinatuyo din natin yung chameleon na inilagay natin. Kaya ngayon naman, nag-airbrush tayo mga tropa. Maglalagay tayo ng iba't ibang kulay para maging colorful naman itong helmet na ginagawa natin. Ang gamit din natin na pintura dyan, Samurai Paint mga tropa, isinasalin lang natin sa canister ng airbrush na sa ganon magamit natin. At sa mga tropa na magtatanong, ang gamit nating airbrush, Badger 200. Double action yan mga tropa. At ngayon naman, gagamit tayo yung Uniposca acrylic markers mga tropa. So sa mga magtatanong, maraming nabibili nito sa mga bookstores, meron din sa Shopee, meron din sa Lazada. So ang tema ng design na to mga tropa, ito yung tinatawag na cartoon design. So ito yung ginagamit na panlinya na sa ganon, magmukha siyang cartoon or parang in-sketch lang yung mga design. So guguhit-guhitan natin to mga tropa. At ito na nga, naglilinya tayo, nilalagyan na natin ng parang in-sketch na lang tong design na to mga tropa, no? Ganito kasi yung tema ng cartoon. So, ayan, gamit natin Uniposca Black. Tapos gagamitan din natin to ng white mga tropa. Dalawang kulay ng Uniposca yung gagamitin natin, black and white. Tapos airbrush naman ulit dito sa likurang banda nitong helmet natin. At natapos na tayo mag-airbrush, natapos na rin tayo maglinya mga tropa. At eto na itsura ng helmet natin. So ayan ano, pinatuyo na rin natin mabuti yan. Kaya ngayon, nagbubuga na tayo ng top coat clear. Ang ginawa ko dito mga tropa, ganun din ano, nagbuga tayo, 3 coats, pinatuyong mabuti, nag-wet sanding tayo, number 800, at saka tayo nagbuga ng final coat ng top coat clear. Ang gamit natin, clear 1128.
Alright mga tropa, eto na yung helmet natin. Pinatuyo na rin natin yan, ano? So eto na itsura niya. O ayan, no, parang nababoy na. <laughs> So sa mga magtatanong, eto yung cartoon art na tinatawag mga tropa. Actually, exaggerated to. Nilagyan ko ng maraming linya. Pero ang paggawa kasi nito, wala naman limit yan mga tropa. Kung ano yung gusto mo, kung ano yung trip mo, edi yun yung gawin mo. So, ayan, sana may napulot na naman kayong ideya mga tropa. Sana nakapulot na naman kayo ng kaunting kaalaman kung paano gumawa ng mga cartoon design. Gamit syempre, Samurai Paint at etong acrylic marker natin. So ulit, doon sa mga magtatanong, ano, maraming nabibiling Uniposca na marker sa mga bookstores. Meron din naman sa Shopee at Lazada. So, ayan mga tropa. Bangis na ng helmet na luma, plain. Eto na siya ngayon, colorful. Tignan mo yung chameleon sa ilalim mga tropa, lumalaban, di ba? Angas. Ganda ng kulay, lalo pag tinatamaan ng araw yan mga tropa. So, ayan. Gayahin nyo na yan mga tropa. May idea na kayo. So ulit, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid. Siyempre, maraming maraming salamat sa lahat ng subscribers, followers, star senders. Maraming maraming salamat po. At syempre, big thanks sa Samurai Paint Philippines. So, paano mga tropa? Kita-kits na naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace!